Ito ka naman kung anong...
Ano niyo sa school niyo?
Mm.
Mm.
Ah, para, para di siya mahiya, di ba?
Oo.
Kwento ka sa amin para di ka mahiya.
Ito lang.
Ano pa ba itong pagkain?
Puto. Ano bang ano? Ano bang ang hobby mo? Hmm? Bukod sa pagtinda ng puto.
Pasensya na po, nahihiya po kasi ako.
Huwag kang mahiya, kami lang naman to.
No, kami lang naman to.
Mm.
Anong Amber gusto mong tulong, Kalingap? Amber.
Feeling ko ano Kalingap Rab, ah, kailangan dito ng kuryente.
Oo, kuryente nga.
Mm. Mm. Para naman may...
Di ba kayo nilalamok?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Kwento ka naman, Carla. Para naman marami pa kayong mas ma- malaman tungkol sa'yo.
Oo, pati mga viewers, di ba? Gusto siya makilala.
Para mga viewers, oo, para may makilala.
Kasi masyadong mahiyain si Carla eh.
Kaya, ba't ka mahiyain? Bukod nandito ako. Mm.
Parang di na si ate mo. Ay, grabe naman!
Kalungin mo si ate.
Ang bait naman ni Ambiel. Ah, Amiel?
Yeah.
Amiel everyday.